Ayan, so napakapalad doon natin dahil nakatagpo tayo ng isang lugar kung saan ay ito, mag-harvest sila ng kanilang kamote, you know.
Bali po yung may kanya nito, sa akin po nila isinusulong yung kanilang ma-harvest.
Ah, okay.
Ganun po.
Okay, so anong name niyo po?
Ako po si Mary Jane Bosque.
Okay.
Oh.
Ilang taon mo na ginagawa ang pamamakyaw ng mga ani?
Bali po, ako po ay 4 years na po, since pandemic po.
Okay.
Oh.
So, kumusta naman po ang kita?
Okay naman po.
Aha.
So, nasusuportahan ko po yung pangangailangan ng mga anak ko.
Okay.
Oh.
Meron ho kayong stall dito?
Wala po, sa Biñan po kami nagluluwas.
Ah, okay. So, dinadala mo lang din.
Opo.
Okay. Doon sa ating mga kababayan na mga gustong mag-venture sa ganitong business, ano nga maibibigay mong payo para sa kanila?
Mga kababayan ko, ang maibibigay ko lang po sa inyo na payo ay sa ating pong pagninegosyo, talagang dumadating po yung ups and down. Kaya dapat, tiyaga lang po tayo. Tulad nito, ngayon po, tagmahal po ang kamote. Nung mga nakaraang panahon, umaani sila, parang hindi nila ramdam. Ngayon, ramdam na ramdam nila kasi talagang tumaas po ang presyo ng ating kamote.
At speaking of presyo, magkano ba ang prevailing price dito sa farm gate?
Apo. Dito, pag makukuha natin dito sa kanila yan ng ano, per size po yan, ang good po nila makukuha natin ng 38 pesos per kilo. Ang medium po nila nakukuha po natin ng 20 pesos per kilo.
Mhm.
Then yung small at saka yung, dito ngayon ang kamote walang sayang, may mga tapyas tayo small, mga tamulmul na tinatawag. 10 pesos po natin yung nakukuha.
Mhm. Okay. And then magkano naman ang nilabas na?
Pag nilabas na po natin, opo, pag nilabas na po natin yan per bundle, ating good po nagiging 500. Sa market, ano, market price na yon, opo, market price.
Price na 'yon. Oo.
Pero iba pa po yung pag ni-retail nila. Opo.
Retail, oo.
Ang mga medium, nalalabas nila ng 400, then yung ano, yung ating mga small at saka yung mga reject natin na lalabas natin, nakukuha nila ng 200 pesos per bundle.
Okay.
Opo.
So, ano-ano mga kinukumpra mo bukod dito sa kamote?
Lahat po ako all in one. Kamote, balinghoy, gabi, papaya, may avocado po tayo, may mga pinya. Ganun po lahat, mga nyog. Lahat po, basta po kaya nating iluwas, kinukuha po natin.
Mm. Ayun.
Opo.
Ma'am, ilang buwan bago anihin itong kamote bank?
4.5 months po.
4.5 months.
Opo, 4.5. Pag lumampas yan, makakuha na tayo ng mga oversize.
So, malalaki.
Halos, ano, mga oversize na yung makukuha natin. Kaya sakto lang siya na pang-harvest talaga.
4 and a half.
Ah, pagka oversize, iba ang presyo nun?
Iba po, mas na, ano po siya eh, parang nire-reject na po siya kasi sobrang laki na po ng size.
Mas mura na. Ah. Ah, okay.
Mahirap na siya ibenta sa market.
So, pero kung baga para sa katulad kong kumakain talaga ng kamote, mas gusto ko yung mas malalaki, no? Kasi, 'di ba kapag ka isa, mabubusog ka na nun, isang piraso.
Opo, opo. Mas madali siya. Opo. Opo, tsaka mas madali siyang hiwa-hiwain pag ano, malalaki.
Hiwa-hiwain. Oo nga, tama.
Noon naman po maliliit, masarap naman po panlagap, matamis.
Ayun nga lang, oo.
Pero dito, pag bagong harvest, talagang makakakuha ka ng matatamis na kamote.
Oo. Ito talagang matamis dahil fresh na fresh talaga, eh, no?
Opo. Kuya, ano ba yung kamote mo? Tinoto? May variety din po yung ano eh.
Ah, may variety din pala yan.
Opo, may variety po yan.
Ah, kasi di oh tama, kasi di ba may kulay pink, kulay yellow,
Pink, violet.
Yung yellow, tinoto. Yan yung yellow yung laman. Tapos bilog, tinoto.
tapos yung
Tawag nila, tinoto. Kuya, tulungan mo ako. <laughs> Meron pong kinarot. May
Pag ba,
pinarot.
inube. Ano, kuya?
yung violet ang laman.
Opo, inube.
Ah, yun ang inube.
Inube, oh.
Ayun, yung orange na naman, kinarot.
Ang orange kinarot.
Opo, opo.
Ay, yung puti,
Yung puti.
malagkitan lang.
Talandi. Talandi kung tinawagin. Oo.
Ah, ganun ba?
Tinalandian.
Meron kayong variety na Marites?
Opo. <laughs> Marites.
<laughs> May
Wala.
Wala po.
talandi na. Oh, tama nga naman.
Tama. Ay, pag Marites na lang po natin yung hanap buhay natin. <laughs>
Ayun.
<laughs> Oh.
Oo.
Opo. Opo, yung mga parang iba-ibang lugar ang
Ah, ganun ba?
Pag dinala rin sa ibang lugar, iba ng pangalan.
pinanggalingan. Opo. <laughs> Tinoto.
<laughs> Katoto.
Si Kuya Toto.
Ganun pala yon. Thank you po, Ma'am Mary Jane.
Sige po, salamat.
Ayan guys. So, ganito pala ang pag-harvest ng kamote. Ako, yung nakasanayan kong mag-harvest ng kamote ay basta na lang bunot eh. Ito pala ay pagka ganito pala kalawak, kailangan ng haritin mo na. Ayun. So, please subscribe to my channel. Balik Agri tayo at paki-share na rin po nitong video na to. Like and follow para po maging updated po kayo sa mga ina-upload kong video patungkol po sa pag-a-agri. Muli, ako po inyong kaibigan, Joel Kabaktulan po. Marami pong salamat at God bless us all. Thank you.